Ano ba nangyayari? Nag-iisip ba itong ating kalihim ng DTI o Department of Trade and Industry? Ay para naman ho yatang, ano ba ito? Bangag na rin ba yung ating sekretary ng DTI at hindi iniisip ang kanyang sinasabi? 500 piso para sa Noche Buena? Ano ka? Ikaw baga eh, nakakapamalengke pa? O hindi na? Sapagkat tumitiba ka na rin sa bangag na administrasyon. Secretary Roque, kakahiya ka naman eh. Ha? Nakakahiya ka. Oo. Bakit mo nasabing 500? Ano ang iyong pinagbasehan? Ito ho ay Noche Buena. Ha? Noche Buena. Hindi ito karaniwang araw.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na naman pong episode ang ating pong pagsasaluhan, pag-uusapan ngayon pong araw. Ito, mainit na mainit ho ito sa mga talakayan, sa mga kwentuhan, sa vlogging, at kung saan-saan, ano ha, na talaga naman hong nagmumukhang tanga ang ating pong kalihim ng DTI na si Secretary Cristina Roque. Hindi ko maintindihan. Ano ba itong tao na ito? <laughs> Ito ba'y nag-iisip? Diyos ko naman, pambihirang pati so. Aliwin muna natin ang ating sarili. Ano ha? Panoorin po natin ito.
Gan!
Oh!
Ah, Merry Christmas, Gan! Malapit na Pasko.
Baka nakalimutan mo na naman papa mo.
Hindi.
Eh, <laughs> wala naman papa.
Wala na papa ko? Wala na papa ko.
Ah, so, oh, bakit nandito ka?
Ay, bibili ako ng ano, kasi nanood ako balita eh.
Nandiyan balita.
Ah, mag-ano na ako, mag-imbak na ako, bibili na ako ng ano, pang Noche Buena.
Ah, ni-advance mo na sa Merry Christmas, Happy New Year, ah.
Siyempre, alam mo naman eh, pag kumita tayo, bumili na kagad tayo.
Ah, naman.
Ano, pang spaghetti, halagang 500.
Spaghetti?
Pang Noche Buena.
Meron bang ganon? Spaghetti, 500?
Oo.
Sino ba nagsabi sa'yo niyan?
DTI nga nagsabi, nakakapanood ko lang sa balita.
Wey! Sino sabi?
Kasya daw.
Sino sabi?
Sa DTI.
DTI!
Oo.
Wala nang mahal na presyo ngayon!
Ano gagawin ko yun ngayon? Sabi kaya nga, sabi ko makakatipid ako eh. Kasi 500 na lang, may Noche Buena ka na eh.
Pre, wala na 500 no si Bena ngayon. Umaabot ng 2,000.
Pare, dati pare, merong 150.
Wala nang ganoon, pre.
Ngayon, lowest 150 na eh. Oh. Part 2, 500 na eh.
Sa Kuwait meron 150. Dito wala 150.
Oo, ito 500 oh. Oh.
O sige,
1, 2, 3, 4, 4, 5. Oh.
pagkakasyahin natin 500 mo.
Pagkasay mo. Kasi,
Hindi ako kurakot ha. Baka sabihin mo kurakot ako ha.
Ay, malay mo, kasi nga, nag-aano ko eh.
Oy, tindahan to. Alam mo naman ang presyo.
Oo, oh, bisa mo.
Ano ba ano mo?
Ah, namamantika muna, mantika.
Mantika. Bibigyan kita mantika. Oh, mantika. Oh.
Ay, <laughs> basta.
Mantika, yan. Mantika!
Ay, sibuyas, sibuyas.
Oh, bakit? Ah, nagreklamo ka? Sibuyas. Walang problema. Nakatariya yan. Bibigyan kita. Oh, sibuyas.
<laughs> Sibuyas.
Oh, sibuyas.
Ah, bawang.
Bawang. Oh, bibigyan kita bawang.
Opo, taryado ah.
Oh, siyempre, ano ba?
Ah, ketchup. Di ba may ketchup yun?
Oh, naman may ketchup yun.
Ah, ketchup.
Oh, ito, ketchup.
Ay, ayos talaga.
Oh. Oh, ano pa?
Ano pa? Ah? Bigyan mo ako ng pasta.
Ah, pasta.
Ah,
Pasta ngayon, mahal na ngayon ang pasta. Oh.
mahal.
Eh, no, pasta.
<laughs> Okay, ang kita.
Ano ba?
Kakain, ano si nanay kakain siya.
<laughs> Oh, corned beef.
Corn beef.
Nakarami yan. Oh. Buti nga, marami pa yung tarya ko dyan eh.
Dami ah.
Oh, ano ba?
Siyempre, may hotdog yun.
Ah, may hotdog. Siyempre, may hotdog din tayo.
<laughs> Dami hotdog ah.
Yan. Oh.
Ang gisa ta.
Oh. Oh.
Baboy, magkano kilo baboy?
Oy, 380 baboy ngayon.
Baboy?
Oh, pero bibigyan kita. Oh. Ayan, <laughs> baboy, yan.
<laughs> Baboy ah.
Oh, ano? Okay na yan.
Ano, okay na to?
500 na yan.
Ito, 500 na to lahat.
Oh, bakit? Ano ba inaantay mo?
Pasko, para iluto ko to.
Oh, hindi yan. Nakatarya na yan. Oh. Oh, at least, yung 500 mo na yan, kasya, di ba?
Grabe, no? Oo.
Oh, spaghetti na yan.
Ang ano, kaya nga, ang ano na, eh, ang hirap na ng Pilipinas. Eh.
Oo, siyempre, alam mo bakit? Kurakot yan eh.
Ah, kurakot kasi gobyerno eh.
Oo, ganun talaga.
Alam mo, papakain, lutuin ko to, pakain ko sa kanila to.
Hindi, pakain mo na lang sa aso.
<laughs> Gan, salamat ah.
<laughs> Ah, sige, sige.
Okay.
Hala mo ah, wala nang mura ngayon.
Gusto ba ng Noche Buena na halagang 500? Siyempre, alam niyo na, nandiyan yung link sa comment section. Let's go!
Nakakatuwa pero sa totoo lang nakakainis. Para tayong ginagawang tanga ng administrasyon ito. Masyado na ang pambababoy nila sa atin. Ginagawa tayong siraulo, ginagawa tayong bobo, ginagawa tayong tanga. Por Diyos por Santo. Hindi ko alam kung nag-iisip ka, Secretary Roque. Hindi ko alam kung sino yung mga advisor mong bobo, ha, Secretary. Ito ho ay Noche Buena. Isang bibihirang pagkakataon sa isang taon na magkasama-sama ng higit sa inaasahan ang bilang ng pamilya o miyembro ng pamilya. Sapagkat may mga pagkakataong hiwa-hiwalay dahil sa trabaho, yung iba ay nandoon, yung iba ay nandyan, yung iba ay nandito. Pero gumagawa ng paraan para sa harap ng kanilang magulang, ano ha, ay magkasama-sama itong mga magkakapatid, magkakapamilya sa panahon ng Noche Buena. Kasama ang apo, kasama. And this is, hindi ito ano eh. Ngayon, sabihin mong ito'y karaniwang pamilya. Kagaya ng pamilya ko, for example.
Kami mag-asawa, tatlong anak, dahil tatlo lang yung aking kasamang mga anak, ano ha, at isang apo at ang aking ama. So, 500 piso. Ano bang niluluto ko kapag Noche Buena? At least, nagluluto ako ng 1 kilong pansit. Ano ha? 1 kilong spaghetti para sa mga bata at dalawang variant ng menu. Ano ha? Kaldereta o kaya ay sapagkat ito'y minsan lang. Sapagkat ito'y minsan lang. Kaya pinaghahandaan ito. Ano ha? Hindi mo pwedeng sabihin, ang dapat mong gawin, bangag tuloy. Ang dapat mong gawin, Secretary Roque, ay pababain ang presyo ng bilihin. Hindi bigyan kami ng tip kung anong aming gagawin. Kasi una, yung 500 piso mo, kapag ako'y namalengke, ulam lang namin niya maghapon. Kulang pa. Excuse me. Kulang pa. Pero sa iyo, 500 para sa Noche Buena, eh gaga ka. Ha? Gaga ka. Hindi mo iniisip ang damdamin ng mga Pilipino at ang kanilang kulturang kinagisnan. Dahil sa kultura, yun ang iyong iisipin. Sasabihin mo naman, eh iniisip ninyo kultura eh. Eh isa ka pa rin tanga. Noche Buena itself is a culture. Di ba nga? Pilipinas lang ang meron yan. Di ba? Sa Amerika nga eh. November naman, Thanksgiving Day. Di ba? Amerika nga may ganyan din eh. It's a culture. It is, ang tawag dito, ito'y isang taunang gawain, ano, na bahagi ng ating kultura. Kaya kung ikaw ay nag-iisip, tingnan mo ang reaksyon ng ating mga kababayan. Isa kang katawa-tawa na sa tingin namin ay dapat ka na ring mag-resign. Bakit? Tingnan mo ito. Tingnan mo itong video na ito. Tingnan mo maigi. Secretary Roque, bangag ka ba? Ha? Tumitira ka na rin ba? Na-impluwensya ka na ba ni Liza Araneta Marcos? At humihit-hit ka na rin ng cocaine? Ha? Eh, kasi parang kargado ka nung isang araw na ikaw ay nakita namin nasa isang affair at nakaupo. <laughs> Yung iyong cocaine jaw, ano ha? Parang hindi namin, parang ganun eh. Ano ha? Parang ganun. Pangiwi-ngiwi ka na rin. O, hindi ba ga? Ano masasabi mo dyan sa video na yan?
Hindi na kayo nagkaiba ng boss mo na bangag. Bangag ka rin ba? Kaya nakakapagtaka, nakakapag-isip eh. Ang administrasyon ba talaga na ito ay kaya pang eka nga ay pamahalaan at paandarin ng ating gobyerno? Ay parang hindi na eh. <laughs> Parang hindi na. Nakakatakot na. You see? Hindi nakatuwa-tuwa. Kaya, Madam Cristina Roque, DTI, Diyos ko, iwan mo na yung pwesto na yan. At baka pwedeng ayos-ayusin mo rin ang iyong sarili sapagkat hindi maganda yung aming napanood. Hindi maganda. Isa kang malaking katawa-tawa. Ha? Isa kang malaking katatawanan sa buong Pilipinas. Dalawa na kayo ng amo mo. <laughs> Eh, baka yung iba pang mga miyembro ng gabinete ng Presidenteng Bugok, Bangag, ay nako, maniwala ka. Ha? This is the funniest and <laughs> craziest government the Philippines ever had. Grabe kayo. Maraming salamat to. Eh, mga kaibigan, ano ha? Pagkasahin nyo na lang ho inyong 500 kung pagkakasahin ninyo. O kaya, bumili na lang ho kayo ng ano, bumili na lang ho kayo ng kamatis, yung mabulok-bulok na kamatis, at ibato ninyo doon sa opisina ng DTI. Wala na ho sa katinuan ang ating gobyerno. Bugok na ho lahat ito. Tapos ibato ninyo sa opisina ng DTI. Wala hong kwentang opisina yan na pinamumuno ng isang walang kwentang tao. Sayang, meron sanang kwenta ang opisina niyan, pero pinamumuno ng isang walang kwentang tao, kaya walang kwenta na rin ang opisina niyan. Thank you very much mga kaibigan. No, ha? At sumayin isa pang edisyon ng ating pong kwentuhan ngayong pong araw. Sa ngalan pa rin po ng ating mga kasamahan, ako pa rin po inyong yayamanin sa Exit Swabbing komentarista dito po sa YouTube. Ron Ramos po, hanggang sa mga susunod na episode, dito pa rin sa programang nanggigising na mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.